Ay, wala na yung tabang na suman.
Oo, ubos na po. Kaagad lang po kanina.
Ano po laman yan?
Kamote. Ito, chocolate moron to.
Ito po.
Ito, kamote na. Wala na po malagkit.
Ay, iba laman to? Sama ko na rin po to.
Magkahawak ang ating kamay.
Nay, pwede pong ano? 5 pisong kalamansi po. Wala na. Ba ito lanta pa? Parang lantutay na. Wala na, durog na oh. Pirot na. Bulok-bulok na eh. Ang bihira kayong tindera kayo. Bulok na, binibenta pa. The fuck? Ang mga tinderang ganyan, no? Puta na. Bulok na, binibenta pa. Eh, iniwan ko nga.
Talo!
Putang ina. Sa'yo na yung 5 piso. Shout out sa'yo, Manang. Panira ka ng umaga. Buenasin ka sana maghapon. Bulok na, binibenta pa. Ano iniina niyang ang titibay ng muka. Eh, ganyan mga bulok na, puta na, tapon nyo na. Hindi, bibenta nyo pa. Bigyan ako 2 piraso na hindi lanta, pero yung kabuuan nung binigay niyang supot, lanta, lanta na.
Huwag kayo iiyak.
Pero pa nga yung iba eh. Grabe naman. 10 piso nga yan eh. Puta, pokpok sa ulo mo yung 10 piso na puta. Bulok-bulok na eh, 10 piso pa. 5 piso. Lugi ka pa eh. Yun lang. <laughs> Ay, naku Manang, shoutout sa'yo. Ah, ganyan, gitinda kayo ng pagkain ng sambayan ng Pilipino. So dapat, iniingatan nyo yung paninda nyo. Pag bulok na, tapon nyo na.
Wala kaming pakialam!
Di yung wag lang kayong malugi kahit nasira na, ipapakain nyo pa sa customer nyo. Anong pa ang palagay nyo sa customer nyo? Tangin na aso?
Wala kayong pakialam! Putang ina mo! Ang ingay mo! Hayop ka!
Ah, high blood din ako ay. <laughs>